Magandang araw. Nandito ako ngayon sa palayan. Ayan. Pero ano ito, malapit sa kalsada. Kung saan ako naglalakad papuntang school. Ayan, tingnan natin kung maputik ba siya. Ayan. Ayan na yung ano, yung view. Ayan. Maglalakad na tayo kung kaya kong maputik papunta doon sa pangalawa naming bahay. Ayan. Maputik pala. Ayan. Siguro, kailangan nakapaa lang ako. Ayan, nakatsinelas ako. Ayan. Nandito ako, nanggigilid ako dito sa ano, sa palayan. Kung saan, kung saan ako lumaki. Ayan. Sa ano pa ang ani nitong mga palay na ito, ang may-ari dito ay ano, ah, yung kapatid ko. Kaya lang hindi ko na siya mahihintay. Ayan. Dito tayo. Puro palayan itong dadaanan ko. Ayan, manggigilid lang ako dito. Ah, didingayan, ang agian, ayun mo. Puntang kalsada yan. Ayan. Dito. Ito dati ay wala pa itong palay. Kasi malalim ang ang ano dito, ang ang putik. Yan. Dito ang maraming ah, yung tawag dito, ah, yung hito. Yan. Maraming hito noon dito. Pero ngayon, puro palayan na kasi ang ginawa, gumawa sila ng kanal papunta doon sa malaking ilog. Yung pinakita kong ilog. Hanggang doon. Ayan. Ayan. Kailangan magtsinela siguro ako. Ayan. Kasi naka ano ako eh. Naka, kailangan nakapaa ako.
Ayan. Magpaa tayo. <laughs> Ayan. Ganito ang ang dinadaanan ko papunta doon sa school, sa bayan. Ayan. Ayan, di bang hirap? Bago may dala-dala niyan akong ano, isang galon na tubig at isang basahan. Ayan oh. Ayan, ganito. Minsan pa, walang baon na ulam. Asin lang. Nung mag-aral pa ako, ayan, oh, kung gaano kaputik yung dinadaanan ko papunta sa school. Ayan oh. Ayan. Ang ating pupuntahan ngayon ay yung pangalawa naming binahayan. Ayan. Pangalawa ng binahayan na kung saan siguro mga seven years old na ako noon. Doon sa pinakita ko sa inyo, yung doon sa Nyugan, ano pa lang, limang taon lang ako doon. Limang taon pa lang ako, maliit pa ako. Ngayon, lumipat kami dito. Ano ito? Parang bundok na maliit. Kasi minsan, pag umapaw yung ilog na uh, araw-araw ang ulan, kaya kami lumipat dito sa mataas na ito na parang bundok na maliit. Ayan. Ayan oh. Ayan. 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 Ang daming tanim dito. Ayan yung view oh. Ang ganda. Ayan yung mga bahay na yan. Yan yung ano, nandyan ang kalsada. Papuntang Manila at Mindanao. Magkadugtong yan. Yan. Ayan oh. Dito. Ayan. Ito na yung ano, parang bundok. Ayan. Kung saan ako lumaki hanggang katorse anyos. Ayan oh. Ayan oh, mga star apple, ang daming bunga. Ayan oh. Ayan, may langka, may guyabano dito. Ayan, may bayabas, may balingbing. Ayan oh. Ang daming star apple pala. Ayan oh. Papakuha ko sa kapatid ko, papatingnan ko kung baka ano na. Ayan oh. Daming puno ng star apple dito pala.
Ilang puno ito? One, two, three, four. Limang puno. Limang puno na star apple ang nandito. Ayan. Ang ganda ng view dito. Ayan. Ito yung balingbing, oh. Ayan, oh. Ayan, may mga bunga din siya. Ayan. Lahat ito ay tanim ng tatay ko. Ayan. Ayan, ayun pa, may bayabas pa ron. Ayun, oh. Akyat tayo sa bayabas. Ayan. At saka may star, ah, star apple dito. Ay, Indian mango, ayan. At mayroon ding santol. Ayan, oh. Tanim ito ng tatay ko. Ayan. Tsaka may kakao. Ayan, may kakao. At saka mayroon ding mayroon ding pili dito. Ayan, oh. Ayan. Papatingnan, ay, may bunga siya pero hindi pa ano, hindi pa ah, gulang. Ayan. Ito ngayon dito, ang sa likod. Ayan. Kung saan ako lumaki. Ayan. Ayan, oh. Nakita nyo, may sasakyan. Ayan, oh. Ayan. Puro palayan na yan. Dati hindi, wala pa yan. Nung umalis ako rito. Ayan, oh. Ayan. Ito palay ng kapatid ko to. Ayan. Kagaya ng sinabi ko, may may-ari ang lupa na ito, Amerikano, pero namatay na, mga anak na lang namamahala. Pero hati sa income at ano, ah, hati sila sa income, pero yung mga binhi, mga abono, mga pang-spray na gamot ay sa may-ari ng lupa. Bago sa mga kapatid ko ay patrabaho lang, trabaho lang yung kanila. Ayan, oh. Malapit na pala ito maani. Ayan, oh. Sabi ng kapatid ko, sa twenty daw ito maani. Ayan. Ayan. Iikot-kot ko. Ayan yung view dito. Ayan. Ayan. Ito yung dating palayan namin nung nandito pa ako. Ayan. Yan yung palayan namin. Hanggang dun. Ayan. Ang palayan.
Ayan. Doon. Yan na yung mga bahay na yan. Yan yung kalsada. Yan ang nilalakad ko. Galing dito. Ayan. Yan. Yung bahay na yan ay bahay yan ng kapatid ko. Yung dati naming bahay, dyan din nakalagay. Pero wala na yun, matagal na. Yung pa yung dalaga ako ay pinabahayan ko sila tatay dito. Yun, wala na yun, nasira na kasi ang tagal-tagal ng panahon. Ito bahay ng kapatid ko, hindi pa niya naayos. Ayan. Dito, ito talaga ang pinaglakihan ko. Ito dito, simento ito. May malapad na simento dito na pinagbibilaran namin ng ah, ano, palay. Ayan. Eh ngayon kasi, yung mga anak na lang ang nag-aasikaso, kaya ito, wala na, patay na. Hindi na nabuhay ang simento nito, may simento ito sa ilalim. Ayan, malapad ito ditong simento. Ayan. At saka dito, ito, ito yung balon namin. Ayan, inanuhan pala ng kapatid ko, oh. May itik siya dito. Ayan, oh. Ayan, yan yung balon, oh. Yung tubigan na yan. Sabi ko sa kapatid ko, hukayin niya kasi para dyan maligo yung mga itik niya. Oh, wala dito yung mga itik niya, pinakawalan niya. Nandyan sa mga palayan ngayon. Yung mga itik. Ayan. Nasa pangapalayan ang mga itik niya. Ayan, oh. Ito pa, may balingbing pa dito, oh. Ang daming tatay, ang daming tanim ng tatay ko. Ayan. Yan. Kaya nandito ako ngayon, mga kaibigan ko, para ipakita sa inyo kung saan ako lumaki. Ayan. Parang bundok yan. Yan. Kasi minsan, umano na yung tubig dito. Hanggang dito, yung tubig. Pag umapaw yung ilog dyan na malaki, yan, hanggang dito ang tubig. Ngayon, diyan kami sa, sa ano na yan, ibabaw na yan, sa bundok na yan. Diyan kami, may kubo-kubo kami dyan. Nung nandito pa ako, may kubo-kubo kami dyan sa taas. Kasi in case na ano, in case na uh, mag, in case na mag ano, yang mag uh, apaw ang tubig. Parang dagat ito, mga kaibigan ko, parang dagat ito noon. Ayan, parang dagat yan. Na ano, Yun, parang dagat nga. Pero ngayon, minsan daw sabi nila, sa isang taon, dalawang beses daw nagaganon. Kaya minsan, kawawa din ang mga kapatid ko dahil ito lang ang inaasahan nilang hanap buhay. At saka yung nyugan doon na pinakita ko sa inyo. Ayan. Doon. Yung nyugan doon. At saka yung nyugan doon. Ayan oh. Yung nyugan doon. Ayan, sa bundok na yun. Yun, tanim din ng tatay ko yun. Ayan. Ayan, ito oh, maraming bayabas dito. Ayan. Ang daming bunga nung star apple. Ayan oh. Daming bunga. Ayan. Kukuha ako ng ano, ng tawag dito, ng bayabas. Ayun oh, ang lalaki oh. Ang lalaki ng bayabas oh. Ayan, nandun sa taas. Ayan oh. Kita niyo yung bayabas, ang lalaki. Oh. Ayan. Di ba? Oh. Titingnan ko kung makakakuha ako. Kaya lang masyadong masyadong ano, masyadong ano ang puno. Ayun oh, may hinog sana oh. <laughs> Kukunin ko nga. Ayan. Kunin ko mga kaibigan. Tayo ko lang kayo rito. Dapat sa malayo. Ayan. Dami palang star apple dito. Grabe. Ayan. Daming star apple dito. Kuha tayo ng bayabas. Ayan. Sana hindi kayo malaglag. Para ano. Ayan. Ayan, kukuha tayo ng bayabas. Ayan o, may hinog. Akyat ako. Ay, hindi pala kita. Akyat tayo. Ayan. Ang laki-laki. Kaya lang, hindi ko kaya eh. Umakyat. Kukuha tayong palungkit.
Ayan mga kaibigan. <laughs> Kumuha akong panungkit. Ayan. Ayan. Kuha ko, ayan oh. Ayan oh. Ang laki. Ayan. Ang laki, di ba? Ayan. Parang nandito yung kapatid ko. Yung kapatid ko, mga kaibigan, parang papunta dito. Kasi baka, baka nakita niya ako, hindi ko siya isinama. <laughs> Ayan. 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 Hindi ko kaya eh, oh. Ang ano eh. Ang taas, oh. Ang taas. <laughs> Ay. Aray ko. <laughs> Ang sarap lang umakyat. Kaya lang, <laughs> ang bigat ko. 'Di ba? Ayan. Tiyan mo, ang ganda dito. Ayan. Ayoko kasi tumira sa ano eh. Sa doon sa bayan, sa kalsada. Kasi, hindi ka makakapagtanim. Yan. Kung ano-ano dito noon, ang dami naming tanim na, na ano, na gulay. Yan, sari-saring gulay dito. Ang dami naming tanim sa lugar na ito. Ayan oh. Oh. Ayan. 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 Diba? Alam mo mga kaibigan ko, yung bundok na yan, mayroon akong manliligaw. Diyan yan dumadaan. Bago natatanaw niya ako rito. <laughs> Natatanaw niya ako rito. Bago sisigaw yan. Alam ko na dumaan na siya. <laughs> Ayan oh, yung bundok na yan. Kasi tagos yan doon sa kalsada doon. <laughs> Ayan, sa kalsada. Oh. Bago galing sila doon sa likod, sa bundok na yan, sa likod. Yan, doon sila galing. Ayan. <laughs> Nakakatuwa lang nung mga teenager pa. Oo. Ayan.
Nakakatuwa lang mga kaibigan ko nung teenager pa ako. Yung bundok na yan. Yan. Sumisigaw yung manliligaw ko na dumaan na siya dyan. <laughs> Ah, nakakatawa pag ano, ah, pag naalala mo. <laughs> Eh mga ano pa po ako noon eh. thirteen years old ata. <laughs> Ah, ang bata-bata ko pa. Pero yun mga kaibigan ko yung ano, unang-unang nakaakyat sa bahay namin dito. Yung manliligaw ko na yun. Ang daming manliligaw ko. Kahit nilalasing nila yung tatay ko, hindi talaga pwede kaming humarap. Dahil nga, ah, minor de edad pa kami. <laughs> At pag ano, pag sayawan naman, hindi rin kami nakakapunta dahil ayaw ng tatay ko. Dahil nga, sabi niya, pag nag-away, baka maapakan daw kami doon. Sabing ganon. Ay siya, ah, parang ano siya, may katungkulan siya sa barangay namin. Siya lang nandoon, pero minsan, tumatakas kami. Kasi yung mama namin, ano yon, sasabihin nun, sige, pumunta kayo. Konsentidor yung mama namin eh, noon. <laughs> Sige, pumunta kayo, sabi ng ganon. Basta sandali lang kayo doon. Pag nakita kayo ng tatay nyo, sabi, huwag kayong magpapakita, sabi ng mama namin. Ganon. <laughs> Kaya, yun. Nat, pag naalala ko yun, yun. Talagang, sabi ko, talaga ang buhay, sabi ko. Ah, tingnan mo. Ang tagal ko nang nawala talaga dito. Pero mo, fourteen years old pa lang ako, wala na ako dito sa lugar na ito. Ayan. Ay, yung mga kapatid ko, doon na sila nag, kasi gusto nila sa tabi ng kalsada magbahay. Kaya doon sila nagbabahay sa tabi ng kalsada. Yan. Eh, uma, kasi maputik kasi dito mga kasambahay ko. Pag dito ka nakatira, ang putik-putik pag mayroong mga nag-aaral, papunta doon sa kalsada. Biro mo yan, yung dinadaanan ko na yan. Araw-araw yan. Pag pumasok ako sa school, nung elementary, nung nag-high school pa, bago maglalakad pa kami, papuntang bayan. Ayan.
Dalawang oras kami naglalakad papuntang bayan. Alis ako dito ng alas singko, madilim-dilim pa. Bago darating ako doon alas siyete. Eh seven thirty ang flag ceremony. Ayan. Abot pa rin ako pagdating-dating ko doon. Ayan, magpa-flag ceremony na maya-maya. Tama lang makapahinga. Ayan, sobrang hirap ang buhay namin dito noon, mga kaibigan. Ngayon, pag wala, wala kaming papel, mangunguha pa kami ng ano, ng bayabas dyan. Saan? Sa kabundukan na yan. Mangunguha kami ng bayabas. Oo, dyan sa kabundukan na yan. Mangunguha kami ng bayabas. Ayan, yung kabundukan na yan. Bago ipapalit namin ng papel. Ayan, o kaya kindi, ganyan. Mayroong bibili. Yun, ano, ma, ma, kindi. Papalit namin ng kindi at saka papel o kaya lapis, ganyan. Oh, ganyan lang kami nung, nung nag-aaral, mga kaibigan. At saka, nakapaa lang kami lagi. Isusuot lang namin yung tsinelas pag nasa school na. Kasi ang hirap nga namin makabili noon nung tsinelas. Oo, ayaw ko na ano, mapudpud yung tsinelas ko kasi alam kong hindi na kami mabibilhan ulit ng tsinelas. Hanggang doon sa Gandara. Ay noon na may hindi pa masyadong mahigpit, nakatsinelas na pwede na. Basta naka-uniform ka. Ayan. Yan ang, ang uniform ko noon ay ano lang, uh, isang palda lang. Isang palda at saka dalawang blouse sa taas. Ah, kaya pag uwi ko, labhan ka agad, sampay, bago yan. Pagkabukas, yan, tuyo na, yun na naman. Walang plantsa-plantsa yon. Yan. Ano lang, yung aanuhan lang ng unan. Aayusin lang ng ganyan bago aanuhan ng unan. Yan, para hindi masyadong gusot. <laughs> Ah, di ba? Napakahirap ng ano ko. Minsan pa, wala akong baon. Kahit singko centavos. Pupunta pa ako doon sa lolo dahil nabubuhay pa yung lolo namin at saka lola dyan sa baryo. Pupunta pa ako doon, dadaan pa ako doon, lalambing pa ako sa lolo ko. Ay yung lolo ko hindi madamot. Pero yung lola ko medyo may pagkadamot yun. Kaya kay lola, kay lolo ako nanghihingi ng, ng baon ko. <laughs> Bibigyan ako ng twenty-five centavos. Kasi mahalaga pa noon ng twenty-five centavos eh. Oo, nung mga araw. Hmm. Marami na akong mabibili. Oo. Pero nakakaipon pa ako noon ha. Hindi ko yun ginagastos. Basta may ay, dami naming manok dito noon.
Di ano, yung naglalaga ako ng manok kasi puro laga lang yun kasi wala naman kaming mantika, wala kaming pambiling mantika dito noon. Ang pagkain, ang bigas mayroon. Pero yung pambiling ulam, kung ano-ano dyan, wala, wala talaga. Basta may asin lang kami. Importante may asin at saka may bitsin. Yan, ganyan. Yan lang yung ano namin gamit noon dito. Yan. Kaya gaano kahirap talagang ano ang buhay magsasaka. Oo. Kaya ako hanggang ngayon talagang sanay ako sa hirap. At saka hindi ako matatakutin sa buhay. Palagi lang ano, laban lang lagi sa buhay. <laughs> Ayan. Basta ang isipin natin, kayang-kaya natin lagi. Ayan. Oo. 'Di ba? Oh, kahit papano eh. Ayan. Ayan. Hanggang dito na lang kasi ano, ah, natur ko na rin kayo kung saan ako talaga nakatira at lumaki. Yan, dito. Ano ito ah? Kasabahan ang baryo namin, Kasabahan, sakop kami ng Gandara. Gandara, yun yung town namin. Gandara, Samar. Ito. Kung saan ako lumaki. Ayan. Ayan. Dito sa bundok na ito, ako lumaki talaga. Yung doon naman sa ilog, sandali lang kami doon. Sa may nyugan doon. Dalawang taon lang ata kami doon. Kasi yun nga, umaapaw nga ang ilog pag malakas ang ulan. Kaya kami lumipat dito. Pero ang may-ari nito, yun din Amerikano. Yun. Ayun. Salamat. Thank you for watching. Subscribe. At hindi, yung hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe at uh, my YouTube channel at ang aking Facebook, Imelda Estoye, at ang aking YouTube channel ay Ate Mel Life T V. Thank you for watching. Ayan, salamat sa mga subscriber ko, viewers. Ayan, salamat sa inyo.